Kandırma beni.
Hi mga kapatid! At ngayon po ay punta po kami sa Jeddah Corniche sa seaside. Kasi po ipasyal po ako ng aking anak. Pupunta daw kami doon para daw malibang daw, may libangan daw ako doon kasi maganda daw yung seaside doon at hindi na masyado mainit at malamig na ngayon. At ngayon kasi walang tao, kaya ako dinala ako ng anak ko dito po sa seaside. At maraming salamat po sa aking anak sa pagsusuporta sa akin kasi po tuwang-tuwa din ako kasi dinala po ako doon sa seaside. At ngayon ay uuwi na kami. Saglit lang po kami doon pumunta. At nakakatuwa naman kasi may anak ka. Siya po ang nag-decide na pupunta doon. Eh, pumayag din ako kasi may sasakyan naman kami. At ngayon siya po naman ay nagmamaneho ng sasakyan kasi wala po siyang pasok, day off po niya. Yung isang anak kong kambal, may pasok po siya at saka isang bunso. Tuwang-tuwa ka din kasi dinala po ako ng isang kambal doon po sa tabing dagat para po ma-fresh po yung hangin doon. At maraming salamat po sa aking anak. Nakakatuwa naman, diba? Mga kapatid, huwag pong kalimutan mag-subscribe sa aking YouTube channel at paki-like and subscribe. Maraming salamat po sa inyong panonood. Ingat po kayo.